Oh, ang laki-laki ng mga bato dito.
Oh.
Mag-hi kayo.
Hi! Binabati ko po yung boyfriend ko, si Jordy Marano. Yung new, yung new boyfriend ko!
Tatag ko na lang kay Jordy. <laughs>
Hey! Si Crisata!
Wait lang. Ano mga ako? Ako naman, wala akong itsura dyan. Puro boses.
Hello! So kami ngayon sa Wawa Dam. And hope na maging maganda yung Hope!
Hope!
Hope daw! Hope!
<laughs> I hope. Hindi, I hope. Yung aming mga naunang kasama ay nandun na. Yan po, may parang falls. Ganda. Ano kayo? Yan.
Ang aking pangarap, mga Ay, palakasan din.
Parang may, may akitan doon. Experience din po namin kahit sandali lang. Ah, nakakalula po dito sa baba. Mula dito, kitang-kita po natin <laughs> ang tubig.
Johnny, music video natin!
Oo, may bayad yan.
Ayan yung dam.
Yan, yan yung dam.
Yan na yun.
Kaya kailangan nating maligo dyan. <laughs> Yan po, tingnan nyo, ang ganda.
Ayan, music video.
Wag na. <laughs> Yan po. Pasok kami sa parang kuweba. Ang dilim na. Post ko muna. Oh.
Ako'y narito.
Anong kaharian yan? <laughs>
Daniel! Daniel! Pag gumamit ka ng surf, ganito karaming tubig ang matututunan.
Ewan ko kung ano ito, pero...
Nakita mo yun? Alin?